Gengen Arayata Gilmore. Ngayon, na-avail natin noong 2023 Expo. Ay, mga boss. Meron po akong Purganic dito. Okay, ang Purganic po ay isang organic na pamurga para sa ating mga alaga. Kulay green po ito, mga boss. So ito lang po ay napakamura, nasa 370 plus, no, ang isang bote, at ito ay 100 pieces na. So imagine, mga boss, parang less than 4 pesos lang ang isang capsule nito, no? So ito yung pamimigay natin. Ito po itsura ng ating Purganic. Yan, mga boss, ganyan, kulay green ang kulay. So